Si Asunta Porto Basterra ay isinilang noong September thirty, two thousand sa China. Sa edad na siyam na buwan, siya ay inampon nina Rosario at Alfonso, isang mayamang mag-asawa mula sa Spain. Siya ay kilala bilang isang pambihirang bata, magaling sa mga wika, ballet, violin at piano, na higit pa sa inaasahan para sa kanyang edad. Gayunpaman, ang mataas na expectation ng mga nag-ampon ay nagdulot ng matinding pressure sa kanya habang lumalaki. Ang twenty thirteen ay naging mahalagang taon para sa pamilya Porto Basterra. Noong January five, natuklasan ni Alfonso ang pakikiapid ni Rosario, dahilan upang masira ang kanilang tila perpektong pagsasama. Noong February fourteen, opisyal nilang tinapos ang kanilang kasal sa pamamagitan ng mutual consent. Sa kabila ng diborsyo, pinili nilang manatiling malapit para umano sa kapakanan ni Asunta. Gayunpaman, ang setup na ito ay nagdulot ng komplikado at posibleng nakakalitong kapaligiran para kay Asunta. Noong July two thousand thirteen, isang nakakabahalang insidente ang naganap nang may ulat na isang lalaki ang nagtangkang sakalin si Asunta sa kanyang kwarto. Ang nakagugulat na pangyayaring ito ay lalong naging kahina-hinala nang piliin ni Rosario Porto na huwag itong iulat sa pulisya, na nagdulot ng maraming tanong tungkol sa kanyang motibo at posibleng kaugnayan sa trahedyang sinapit ng kanyang anak. Si Asunta, na malinaw na natakot sa tangkang pananakal, ay nagtapat sa kanyang mga kaibigan tungkol sa nangyari. Ipinakita nito ang kakulangan ng komunikasyon at suporta sa loob ng kanilang pamilya dahil mas pinili ng bata na maghanap ng tulong mula sa kanyang mga kaibigan kaysa sa kanyang mga magulang o ibang nakatatanda. Ang kabiguang tugunan ng insidenteng ito ay naging tahimik na babala sa trahedyang sumunod. Dagdag pa rito, napansin ng mga guro ni Asunta ang nakababahalang pagbabago sa kanyang ugali sa mga buwan bago siya namatay. Iniulat nila na binibigyan umano si Asunta ng isang mapait na puting pulbos na nagiging dahilan ng kanyang madaling pagkapagod, at pinaniniwalaan nilang galing ito sa kanyang ina. Ang mga obserbasyong ito ay nagdulot ng seryosong katanungan tungkol sa pangangalaga na natatanggap niya sa kanilang tahanan at ang mga posibleng panganib na kinakaharap niya. Ang lumalalang kalusugan ni Rosario Porto noong panahong iyon ay nagdagdag pa ng komplikasyon sa sitwasyon. Dumaranas siya ng lupus at depression na maaaring nakaimpluwensya sa kanyang mga kilos at desisyon kaugnay kay Asunta.
Ang pagkakaiba ng kanyang pampublikong imahe bilang isang matagumpay na abogado at ang kaguluhan sa kanilang buhay pamilya ay nagpapahiwatig na may mas malalalim siyang isyong itinatago. Ang insidente kung saan di umano'y may nagtangkang sakalin si Asunta ay nagbunga ng iba't ibang interpretasyon. May naniniwalang imbento lamang ito ni Porto, habang ang iba naman ay nakikita itong babala ng mas malagim na pangyayari. Anuman ang tunay na dahilan nito, ang insidenteng ito at ang reaksyon ni Porto ay nagpakita ng pagkasira ng sistemang dapat sana'y nagpoprotekta kay Asunta. Habang lumalabas ang mas maraming detalye tungkol sa buhay ni Asunta sa kanilang tahanan, nabuo ang isang larawan na taliwas sa kanyang pampublikong imahe bilang isang talentadong bata. Ang mga nakatagong tensyon, pagbabago sa ugali, komplikasyon sa relasyon ng kanyang mga magulang, at mga hindi naiulat na insidente ay lumikha ng isang kapaligirang kalaunan ay naging mapanganib para kay Asunta. Ang imahe ni Asunta bilang isang masiglang bata ay nagtago ng nakakabahalang katotohanan sa mga buwan bago ang kanyang pagkamatay. Napansin ng kanyang mga guro ang dramatikong pagbabago sa kanyang asal sa paaralan. Sa isang music class, siya ay tila inaantok, hirap maglakad ng maayos, at malayo sa dati niyang masiglang ugali. Ang mga ganitong insidente ng matinding pagkapagod at pagkahilo ay hindi nag-iisang insidente. Ilang guro ang nakapansin ng paulit-ulit na ganitong pag-uugali na nagdulot ng seryosong pag-aalala tungkol sa kanyang kalagayan. Noong gabi ng September twenty-one, twenty thirteen, iniulat nina Rosario Porto at Alfonso Basterra na nawawala si Asunta bandang ten seventeen p m. Sinabi nilang nasa bahay lamang siya at gumagawa ng homework habang si Porto ay pumunta sa kanilang bahay bakasyunan. Gayunpaman, mabilis na bumagsak ang version nilang ito nang lumabas ang ebidensya. Ang C C T V footage ay nagpakitang magkasama sina Porto at Asunta sa isang gasolinahan bandang six twenty p m salungat sa pahayag ni Porto na iniwan niya si Asunta sa bahay. Ang pagtuklas sa C C T V footage ay naging mahalagang bahagi ng imbestigasyon dahil ito ang unang naglantad ng mga inconsistency sa pahayag ni Rosario Porto. Dahil dito, lumakas ang pagdududa sa kanyang kredibilidad at posibleng kaugnayan sa pagkawala ni Asunta. Bagamat binago ni Porto ang kanyang kwento, hindi nito nawala ang mga suspetsa at lalo pang nadagdagan ang mga pagkakasalungat sa kanyang mga pahayag habang umuusad ang imbestigasyon. Sinuri ng pulisya ang thirty-three security cameras sa Santiago, ngunit walang nakitang ebidensyang sumusuporta sa mga pahayag ni Rosario Porto hinggil sa kanyang mga galaw noong gabing iyon.
Ang mga rutang sinabi niyang dinaanan ay walang anumang bakas ng kanyang sasakyan. Dahil dito, pinaniniwalaan ng mga investigador na sina Porto at Asunta ay maaaring nakarating sa country house ng mas maaga kaysa sa kanilang inilahad, mga bandang alas sais ng hapon. Ang timeline na binuo ng mga autoridad ay nagbigay ng ibang larawan ng mga pangyayari, malayo sa bersyon nina Porto at Basterra. Batay sa ebidensya, malamang na si Asunta ay nakaranas ng karahasan sa pagitan ng alas sais at alas otso ng gabi, sa panahong sinasabi ng kanyang mga magulang na siya'y ligtas na nasa kanilang tahanan. Ang rebelasyong ito ay lalo pang nagpahina sa kredibilidad nina Porto at Basterra na ngayon ay pinaghihinalaang magkasabwat sa panlilinlang at posibleng direktang sangkot sa pagkamatay ni Asunta. Ang pagkakadiskubre sa katawan ni Asunta noong September twenty-two, two thousand thirteen, ilang oras matapos siyang iulat na nawawala, ay nagdulot ng mas matinding pagdududa sa mga kilos ng kanyang mga magulang. Sa pagkakaroon ng pisikal na ebidensya, nagsimulang bumuo ang mga investigador ng isang nakakabahalang larawan ng huling sandali ni Asunta. Ayon sa ulat ng mga forensic, natuklasan ang isang nakakatakot na katotohanan. Namatay si Asunta dahil sa asphyxiation. Bagamat nakakatakot na sapat ang paghahanap na ito, mas nakakagulat pa ang natuklasang toxicology report na nagsabing nakalunok si Asunta ng hindi bababa sa twenty-seven piraso ng lorazepam na gamot noong araw ng kanyang kamatayan. Isang dami na higit na siyam na beses sa pinakamataas na dosis para sa isang nasa hustong gulang. Ang nakakagulat na pagkatuklas na ito ay nagbigay ng madilim na paliwanag sa mga sintomas ng pagkapagod at pagkalito na napansin ng kanyang mga guro sa mga buwan bago ang kanyang pagkamatay. Habang ipinagpapatuloy ng mga investigador ang pagsusuri ng ebidensya, natuklasan nila ang isa pang bagay. Sa isang basurahan sa bahay nina Porto at Basterra, natagpuan nila ang isang piraso ng orange na tali na katulad ng ginamit upang itali ang mga braso at mga paa ni Asunta nang matagpuan ang kanyang katawan. Ang pisikal na ebidensyang ito, kasama ang mga inconsistency sa pahayag ni Rosario Porto at ang mga resulta ng toxicology, ay mabilis na nagtulak sa investigasyon patungo sa mga magulang ni Asunta. Ang mga pangyayari ay mabilis na umusad noong September twenty-four, twenty thirteen, dalawang araw matapos matagpuan ang katawan ni Asunta, inaresto si Rosario Porto sa lamay ng kanyang anak. Ang pag-aresto sa harap ng maraming tao habang ginaganap ang isang tahimik na burol ay nagpapakita na mas lumalakas na ang paniniwala ng mga investigador na may kinalaman talaga siya sa kaso.
Kinabukasan, inaresto rin si Alonso Basterra dahil naniniwala ang mga autoridad na siya ay kasabwat sa pagpatay, kahit walang direktang pisikal na ebidensya na nag-uugnay kay Alfonso Basterra sa krimen. Ang mabilis na pag-aresto kina Rosario Porto at Basterra ay nagsilbing simula ng isang kaso na, sa unang tingin, ay inaakalang magiging simple at malinaw ang takbo. Ngunit nang magsimula ang paglilitis noong September twenty-nine, twenty fifteen, naging malinaw na hindi magiging simple ang kaso ni Asunta Basterra. Sa kabila ng matibay na circumstantial evidence laban sa kanila, nahirapan ang mga piskal na magpatunay ng malinaw na motibo sa krimen. Iba't ibang teorya ang lumitaw, mula sa posibleng financial benefits dulot ng mana hanggang sa labis na pressure sa pagiging isang gifted child ni Asunta. Ang kawalan ng tiyak na motibo ay lalong nagpabigat sa usapin. Pagkatapos ng apat na araw ng deliberasyon, noong October thirty, twenty fifteen, parehong napatunayang guilty sina Rosario Porto at Alfonso Basterra sa kasong aggravated murder at hinatulan ng tig eighteen years na pagkakakulong. Napagpasyahan ng hurado na paulit-ulit nilang binigyan si Asunta ng lorazepam, na naging mahalagang bahagi ng kanilang pagkakasakdal. Gayunpaman, kalaunan ay nilinaw ng High Court of Justice ng Galicia na hindi napatunayang si Basterra ay naroroon sa sasakyan sa oras ng insidente. Sa kabila nito, nanatiling epektibo ang kanyang hatol dahil sa papel niya sa pagpaplano at pakikipagsabwatan sa krimen. Habang tila nakamit na ang hustisya, hindi pa rin tuluyang natapos ang kaso. Sa mga sumunod na taon, lumitaw ang mga pangyayaring muling nagbukas ng diskusyon sa mga sensitibong issue gaya ng family dynamic, adoption, at mga uri ng pang-aabusong maaaring nagaganap sa likod ng mga tila perpektong imahe ng pamilya. Noong November two thousand twenty, isang malungkot na kaganapan ang yumanig sa kaso. Nagpakamatay si Rosario Porto sa loob ng kulungan. Ang kanyang pagpanaw ay nagdagdag ng panibagong dimensyon sa masalimuot na kaso at nagpasiklab ng mga talakayan tungkol sa mental health at ang matinding epekto ng pagkakakulong, lalo na sa mga kasong high profile. Ang kawalan ng malinaw na motibo sa pagpatay kay Asunta ay patuloy na nagiging sanhi ng mga haka-haka at diskusyon na nagiiwan ng maraming katanungan tungkol sa dynamic sa loob ng pamilyang Porto Basterra. Sa paggunita sa maikli at malungkot na buhay ni Asunta, inalala ang kanyang kahusayan sa wika, musika, at academic. Ngunit sa likod ng imaheng ito ng tagumpay ay nakatago ang isang komplikado at sa huli mapaminsalang ugnayan sa pamilya. Ang kaso ni Asunta ay nagsisilbing matinding paalala kung gaano kahalaga ang pagbibigay pansin sa mga nakikita sa mga bata.
Ang mga obserbasyon ng kanyang mga guro, tulad ng pagiging antukin at pagkabalisa, kasama ng kanyang pagtatapat sa mga kaibigan ay malinaw na red flags na hindi nabigyang halaga. Ang trahedyang ito ay nagpapahiwatig ng pangangailangang maging mapagmatyag at agad na kumilos kapag may nakikitang palatandaan ng pagdurusa sa mga bata. Ipinapakita ng kwento ni Asunta ang manipis na hangganan sa pagitan ng panlabas na anyo at katotohanan sa loob ng pamilya. Isa itong paalala na mahalagang tingnan ang maaaring mga nakatagong suliranin sa kabila ng isang mukhang perpektong buhay.